Ay mga katropa! Dito sa bahay ng mama. Dito si Camille. Hi, bebe. Yan. Si Kali, si Kuya Carmelo. Oh, taho. Dito sila Yasil at Camilo. Yan. Nag-upload tayo dito, bebe. Dito si Caleb. Si Yasil. Oh, yan. Hello, bebe.
Hello, baby.
Yan, kain muna. Dito muna si Baby Caleb sa akin. Kasi tapos na akong kumain. Katropa, dito ako sa mga tindahan kasi magtanong ako kung magkano yung doorknob at saka bisagra para sa pintuan. Gambas tayo. Ito yung doorknob. Hanap tayo bisagra. So, ganito.
A few moments later.
Ito maganda design nila. Oh. Ito yung pinsan ko.
No.
Yung ano, yung window drill. Siya yung gumawa ng tricycle ko. Mga katropa, yan, balik na ako sa bukid. Yan, dito ako sa tapon. Yan, kita tayo sa bayang mga katropa. Mga katropa, nakarating na ako dito sa Bayang. Yan, dito sa bahay. Yan, maulan mga katropa. Payag sana kami ngayon kaso ulan. Basa yung buhangin para magamit sa pagbalik nila sa trabaho. Yung mga kanto, mga bintana ba.
Mga katropa, gawa ko ng sabitan. Yan, lubid. Sabitan sa ano, sa pang-ayag ng buhangin. Yan, gawa muna ako nito. Yan, nakahanda na. Kaso basa yung buhangin kasi ulan. Yan, tingnan natin yan mamaya. Yan, kuha muna tayo ng buhangin mga katropa, mag-ayag po tayo. Yan. Estada na dito. Tulog yung mga bata. Si Jhoan kasi maulan, maganda yung tulog niya. Wala muna dito. Basa yung buhangin mga katropa.
Tapos na sa isang sako. Ayan, si Julian daw. Yung mga bato-bato, ito yung iniba ko para magamit. Yung sapo. Sobrang lakas talaga ng ulan. Basa yung ano. Inano ko, yung inayag. Mga katropa, naghapon yung ulan mga katropa. Ayan. Grabe talaga yung ulan. Yan po mga katropa, dito kami kakain. Ay, natapon yung ano. Ito, sardinas, noodles, kanton. Yan, mga dilata yung ulam namin. Yan, dito kami kumain sa ano, sa bahay natin mga katropa. Yan, kahit hindi pa tapos. Masikip doon sa barong-barong pag kumain kami. Naka ano lang kami, naka upo lang sa sahig. Dito makaupo, makakuha na sa upuan. Yan.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift for about to receive the bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Sa samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Yan, kain tayo mga katropa. Yan, kain tayo mga katropa. Yan, may itlog pa. Mga katropa, tapos na akong kumain yan. Sarap kumain sa ano, maulan na panahon mga katropa. Yan. Solar light yung gamit namin, yung may radyo. Kain ka, Julian.
<laughs>
Mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!